Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tingnan natin ano ang mensahe sa'yo. We have air. Could be communication. Gemini, Libra, Aquarius. This is your card. Ayan. So, ayan yung nagre-represent. Ayan yung energy. Pwedeng meron ba kayong gustong kausapin or merong gustong kumausap sa inyo ngayong araw. Pwede rin, may good news kayo na marireceive. Yan. Tignan natin ano pa ang mensahe for you. Spirit guide, mensahe pa po natin kay air signs. Yan. Pwedeng yung mga ka-deal nyo din ngayong araw, kapwa ninyo air signs. Meron tayo ditong the sun. O, diba may good news talaga na paparating sa inyo. May celebration, may, basta parang mapapangiti kayo sa mababasa ninyo. We have Four of Swords. Alam mo yung parang, ano na to, parang corner na, parang ito na yun, ito na yung decision. Buo na yung decision, parang ganyan. Wala nang atrasan. Four of Swords, parang corner na. <laughs> We have Two of Swords. Ayan, parang kahit magbago pa yung isipan ninyo, final, ayun, final na siya. Oo, parang di na kayo makakatanggi. Air signs dito sa news na marireceive po ninyo. Parang wala na siyang atrasan. So, big decision to. Could be big, big step para sa career ninyo, sa love life, ganyan po. We have Six of Wands. So, magiging proud ka dito sa sarili mo. Pwedeng matagal nyo tong hinintay. Ito na yan. Ngayon na yung oras, air sign. So, this is your day ngayong araw. Tignan po natin what is air, the Magician. So, may nagmamanifest ba dito? Ayan po. Pwedeng sa full moon kayo magmanifest. Hindi ko na-check eh kung kailan yung full moon. So, ayan po. Baka may minamanifest kayo dito or your manifestations is coming ngayong araw. Three of Wands. Uy, mukhang pag-travel to, oh. Actually. Pag-travel yung nakikita ko dito, air signs. Meron ba kayong gustong puntahan or may in-applyan ba kayo sa ibang bansa? Ayan po, pwedeng may marireceive na kayo na good news, na call ngayong araw. Claim nyo na yung positive energy na yan. We have Four of Swords and we have the Empress. Ayan po, meron ditong tao, air signs, na parang kapag siya yung nagsalita, hindi ka talaga makakatanggi. <laughs> Hindi ko alam kung may utang na loob ka sa tao na yan or ganun talaga siya. Very firm siguro siyang magsalita. Kaya pag may sinabi siya, ala na, hindi na kayo nakakatutol. Pwedeng ito ay asawa mo, pwedeng ito po ay nanay mo. We have Six of Cups, we have Two of Swords, and Six of Cups. Ayan, pwedeng matagal na talaga to, air signs, oh. Parang ito, binalikan niyo lang.
Okay, parang may bumalik dito. Okay, so pwedeng ito yun, no, yung gusto makipag-usap sa'yo. Pwedeng magde-decide siya ngayon kung kakausapin ka ba niya talaga. So, someone is missing you here. Oh, someone is missing you today. Three of Cups, Six of Wands, and Three of Cups. May celebration po tayo dito. Ano ba yung sa-celebrate? May buntis. Meron dito. Excellent sa school. Ayan po. Parang ano ba? Basta good job yung masasabi ninyo. Baka may re-reviewin kayo ng mga notebooks, assignment. Ayan po. Parang may mag-good job kayo dito. Ayan, kung may anak na kayo, air signs. Basta meron kayo isa-celebrate. Could be baby shower, good news pagdating sa career. Parang lahat-lahat na air signs. Tignan natin. We have Two of Cups pagdating sa trabaho. Ayan po, o, diba? Maganda yung relationship. Maganda yung communication. Parehas nagbibigay pagdating dito sa trabaho. So, may pagkakaintindihan po. Ayan, parang manunumpa. Ewan ko sino manunumpa dito. Ano to? Ano to, air signs? May manunumpa dito. Ngayong, I mean, hindi po yun nakakatakot ah. Parang sa trabaho kasi. Oo. Yan. So, good news yan. We have Nine of Pentacles. Pagdating naman sa business. Uy, mag-e-expand yung business nyo. Diba? Tahimik lang kayo dito, air signs. Pero, ang laki-laki po ng kinikita ninyo sa business ninyo. Ayan, no? Parang kotang-kota talaga kayo ngayong araw. <laughs> Good news talaga to. Parang kung meron kayong bibilhin para sa business nyo or para sa kung kanino man, mabibili nyo siya ngayong araw because of your business. We have naman Three of Swords pagdating sa money. Ayan, meron naman dito nangangamba pagdating sa kaperahan. So, pwedeng, hindi ko alam kung delay ba yung sahod nyo, air signs, or di pa nagpapadala yung asawa mo, ganyan, di pa siya nag-aabot ng pera sa'yo. So, pwede po na medyo ano na kayo dito. Hindi medyo, talagang medyo gipit. Talagang gipit na, ayan, gipit na yung iba sa inyo dito. Tapos, tignan mo, oh, nagpautang ka ba, air signs? Kasi parang ikaw pa yung nanghihingi dito na, parang ikaw pa yung nakikiusap na, sige na, magbayad ka na. Kailan ka ba magbabayad? Kaya wag na kayo magpapahiram ng pera. Oo. Six of Cups. Tapos meron tayong Knight of Cups. Meron tayo ditong Ace of Pentacles. So, ito ay pagdating sa love life. Two of Swords, Six of Wands. Ayan po. So, pwedeng meron dito, meron kayong i-reject, meron kayong sasagutin. Pagdating to sa relationship. Meron naman tayo ditong Six of Cups and Three of Cups. So, may isi-celebrate. Could be wedding, wedding anniversary. Wedding, meron din kasi may celebration tayo dito.
Tapos, meron din po dito, ayan, mansari, ganyan. So, meron kayo si-celebrate. Happy anniversary, happy mansari po sa mga magsi-celebrate ngayong araw na ito. O, pwede rin madadagdagan na ang family members. So, could be may baby shower talaga. Or may baby na paparating. So, happy lahat. Meron tayong Knight of Cups at mayroon tayo ditong Ace of Pentacles. So, ito, parang ngayon naman ay may sinusuyo or may susuyuin ka ba, air signs, ngayong araw. So, makikita mo yung value mo. Ay, alam mo, paparamdam talaga sa'yo ng asawa mo, ng person mo na mahalaga ka. Ayan yon. Baka may gift siya sa'yo ngayong araw. Tingnan pa po natin ano pa ang mensahe. Kuha lang tayo ng iba pang cards. We have doubts. Ayan, ano ba ito? Saan ba kayo nagda-doubts? Air signs? We have, ayan, K-fire signs. May doubts kayo. Pwedeng sa mga action. So, yung, may kadil ba kayong fire signs? Aries, Leo, Sagittarius. So, could be parang binibigyan kayo ng ano ba, mixed signal ng taong ito. Pwede rin po na kulang yung efforts niya. Yan. So, siguro efforts talaga yung hinahanap mo sa isang tao, hindi yung mga sinasabi. Meron tayo ditong The Lovers. Some of you are dealing with your twin flame, soulmate. Ito ay good relationship. Nagkakasundo talaga ngayong araw, Ace of Swords. Okay, so may pag-uusap talaga. So kung may babalik man sa life mo, air signs, ito po ay soulmate mo or twin flame mo, yung babalik. We have Ten of Swords. Mukhang ito nga, oh, nagkahiwalay na yung iba sa inyo dito. Siguro siya yung gustong makipag-usap sa'yo. Okay, parang ayan, makikipag-usap, air signs, pero nakukulangan ka kasi walang action. Okay, so dapat maging, ano ba, maging direct kayo sa isa't isa. Meron tayong courage change. Ayan, kung gusto ng pagbabago, kailangan lakasan ng loob. Air signs. So, tignan nyo, oh, may pag-travel kayo dito talaga. Ayan po, oh, diba? Ready na kayo. It's either pabalik ba to? Magpa-for good na ba yung iba sa inyo? Or paalis pa lang? Pero ayan po, magkakaroon kayo ng courage para ituloy kung ano man yung gusto ninyong gawin or yung matagal nyo nang pinopursue or yung hinihintay talaga ninyo. So, ayan lang po yung mensahe, air signs. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka always and more blessings to come. Bye-bye!